Ma! Oh, bakit, Nenita? Punta ako kala Felissa, ma, ha? O, sige, pumunta ka. Basta punta ako sa palengke, ha? Bantayan mo itong bahay. Mawala yung mga kaldero natin dito. Uso-uso yung nakawan ngayon. O sige po, ma. Tinignan ko itong bahay. Sige na. Hoy, Felissa. Oh, Nenita. Bakit? Gawa mo na ba yung project natin? Hindi pa, no? Natamad pa ako. Ako rin, wala pa akong time gawin yung project eh. Sa twenty-four pa naman pasahan. Eh, ba't nagpunta ka rito? Eh, naboboard ako dun sa bahay kaya pumunta ako dito. Paano kay mama. At saka, tapos naman yung mga gawain ko dun sa bahay. Ah, okay. Uy, nakita mo ba yung post ng classmate natin si Angelica? Ah, si Angelica? Ay, oo, nabasa ko nga rin yun. Meron na siyang jowa si Roger. So, inggit ka naman kasi may jowa na si Angelica. Gusto mo rin magka-jowa. Ay, naku, tumigil ka nga, Felissa. Hindi ako naiinggit, no? Tsaka ayoko pa magkaroon ng boyfriend. Hindi ko pa kayang i-manage yun. Hindi ko pa kayang i-handle. Kaya, out muna sa mga ganyang-ganyang jowa-jowa. Tsaka lagot ako kay mama. Baka pingutin ako ni mama. O Mars, ginagawa mo? Ay, naku, ito, Nena, nag-igib ako ng tubig. Mawawalan doon ng tubig ng ilang araw. Ako nga, nag-ipon ako ng tubig kagabi. Andiyan yung anak ko si Nenita, punta akong palengke. Okay na pa yan si Nenita. Alam mo, Mars, parang kailan lang, no, mga bata pa yung anak natin. Ngayon, lalaki na. Mga dalaga na. Kaya nga eh. Parang kailan lang. Mga pwede na magsipag-asawa. <laughs> Ay, naku, hindi pa sila pwede mag-asawa, no? Aral muna sila. Ay, naku, patanda na talaga tayo. Punta lang akong palengke, Mars. Bibili ako ng ano, ng ulam, patingin-tingin na lang yung bahay. Pero sabihan ko naman na si Nenita. Alam mo na uso na yung nakawan ngayon. Doon nga kila Berte, nanakawan yung tako, ninakaw yung takore nila. Pati ba naman takore, tagang kinakamal na ng mga magnanakaw ngayon. Ewan ko lang kung anong ginagawang aksyon nila Kapitan, tsaka nila Daddy Finger sa mga kumakat na magnanakaw dito sa ating barangay. Ay, nako. Kaya nga ako bantay sarado ko dito, no, dahil uso nga na naman ang nakaw dito sa barangay natin. Sige, Mars, halis na muna ako. O sige, ingat ka. Sus, Felissa. Kilala ko yung crush mo. Di ba crush mo si Terrence? Oo, crush ko yung si Terrence. Pwede mo namamansin yung si Terrence eh. Paano kung nagkakausap kami ni Terrence at may sinabi siya tungkol sa'yo? Sa akin? Tumigil ka nga, Felissa. Hindi ako papansinin, hindi man lang. Wala namang paki yun sa mga kagaya ko. Oo, may sinabi yung tungkol sa'yo. Ang sabi niya sa akin, ikaw yung gusto niya, crush ka din daw niya.
Talaga, nagkakausap kayo ni Terrence? Hindi nga, Felissa, sinabi niya may gusto siya sa akin. Oo nga, sinabi niya nga sa akin may gusto, may gusto siya sa'yo. Ikaw yung bet niya, first, parang first crush kaya, kaya yata niya, sinabi niya sa akin. Oy, kilig-kilig. Ay, kilig-kilig si, uh, si Nenita. Ah. Ano nakakahiya, ang pangit-pangit ko eh, tapos may gusto siya sa akin. Kaya nga, yun ang sabi ko sa kanya eh, ang pangit-pangit mo, tapos anong magugustuhan niya sa'yo, di ba? Talaga, Felissa, sinabi mo yun. Parang hindi talaga kita best friend eh, no? Eh, dapat man lang, build up, build up mo man lang ako doon. Ikaw talaga. <laughs> Siyempre, crush ko si Terrence, no? Ayokong maging kayo. Wala, nahiya na akong pumasok na eh. Kaya pala patingin-tingin siya sa akin. Oo nga, Nenita, napansin ko rin yung patingin-tingin sa'yo, no? Kapal nga nun ni Terrence. Ano kaya nagustuhan niya sa'yo? <laughs> Tsaka na nga, Felissa, hindi naman ako makatulog nito. Teka lang, tignan ko lang muna dun yung ulam, baka kainin ng pusa. Sige na, alis na ako. O, sige na, sige na. Kinilig naman si Gaga. Akala naman niya totoong may gusto sa kanya si Terrence. <laughs> Kilig-kilig si Loka-Loka eh, no? Talagang gusto magka-boyfriend, ayaw pa umamin sa akin eh. Totoo kaya yung sinabi ni Felissa may gusto sa akin si Terrence? <laughs> May ligo na nga ako. Nenita! Nenita! O bakit, Felissa? Hoy, joke lang yun ah. Walang gusto talaga si, si Terrence. Binibiro lang kita. Baka umasa ka pa. <laughs> Parang tanga naman to. Kala ko naman totoo na. Ikaw, pinaasa mo lang talaga ako. Pinakilig lang kita. <laughs> Walang gusto si si Terrence. <laughs> Sa'yo, diyan ka na nga. Di lang ako maliligo. Di naman ako magka, di naman ako magkaka-boyfriend. Kilig-kilig! Malandi na si Nenita. Malandi na. <laughs>